May natagpuan nga ako dito sa Taguig na food tripan na naka-unlimited wings, unlimited pasta na spaghetti at carbonara. Unlimited din ang fries at burger. Unlimited din ang kanilang rice. Unlimited din ang kanilang juice. Grabe, ang lahat ng yan ay matitikman mo dito sa Legendary Wings. Sa halagang three hundred twenty-nine pesos nga ay malaya mo nang matitikman ang lahat ng pagkain nila dito. Isa nga sa malupit dito sa Legendary Wings mga mare ay ginigisa nila ang mga chicken wings nila sa bawat flavor. Kaya naman talagang nanunuot ang lasa nito hanggang kaloob-looban. Bali meron nga pala silang fourteen flavors na pwede mong matikman. Kapag kumain ka nga pala dito ay naka two hours maximum. At kapag may kasama ka namang bata na three feet below ay libre na. Kapag four feet below ay fifty percent off. Kapag senior citizen naman or P W D ay magdala ka lang ng I D, magkakaroon ka na ng twenty percent discount. Ang mga flavors nga pala na meron sila dito ay buffalo, salted egg, volcanic, sweet and spicy, classic, double cheese, creamy sriracha, teriyaki, garlic adobo, parmesan cheese, super hot at creamy mushroom. Ang lahat ng yan ay matitikman nyo dito sa Legendary Wings. Matatagpuan nyo sila sa M L Quezon Avenue. Malapit sila sa Bicutan Med at tapat lang sila ng Kicks Decals. Nasa gilid lang din sila ng Villa Salud. Ito naman ang kanilang mga menu mga mare. Malawak at malinis ang kanilang dining. So paano mga mare, food trip na tayo. So mga mare, nandito nga pala tayo ngayon sa Legendary Wings. Dito nga lang pala to sa Barangay Lower Bicutan, Taguig City mga mare. Kaya ako napadayo dito mga mare, eh marami daw mga unlimited. Isa na nga dyan sa pangmalakasan nila ay itong wings. Unlimited dyan. Unlimited fries. Unlimited burger. Unlimited pasta na may carbonara and spaghetti. At syempre, only rice yun.
Unlimited. Hindi lang yon.
Oh.
Unlimited juice.
Juice! Ayun, muntik ko na makalimutan.
Oh.
Naka-unlimited juice nga rin pala sila dito mga mare. So mga mare, nag-o-open nga pala sila dito ng alas dose ng tanghali hanggang ten thirty p m Tama ba ako dun?
Last order, ten thirty p m
Ah, okay, last order na pala yun mga mare. So mga mare, isa nga muna sa una kong titikman dito ay yung sweet and spicy nila mga mare. Ayan oh. Uy, mainit, idol. Umuusok-usok pa.
Bagong luto ay ito na.
Mm. Mm. Oh, mainit na isa-serve sa ito. Mm.
Mismo man, sweet and spicy yan.
Mm. Grabe, sarap no? Mm. Panalo to. Siyempre, meron din dito adobo garlic mga mare, bagong-bago to.
Adobo garlic, no?
Mismo. Hmm? May katas po, pahid natin sa rice.
Meron dito, marami man, eh, no?
Ayun oh.
Oh.
Dakutin natin. Wow! Hmm. Ito. Hmm. Ito naman ang creamy sriracha nila mga mare. Hmm. Hmm.
Panalo. Parmesan cheese naman tayo. Mmm. Up. Ito naman yung volcanic nila mga mare. Ayun oh. Mmm. Ayan mga mare, oh, double cheese. Cheese. Mm. Mm. Ito naman yung kanilang teriyaki mga mare. Ayan oh. Wow. Mm. The best din to. Ito naman yung salted egg nila mga mare. Ayan oh. Mm. Dumako naman tayo sa ating main course.
Main course?
Oy, <laughs> syempre mga mare, meron tayo dito mga unlimited na fries, burger, and pasta. So dito muna tayo sa fries na nagpe-flavor siya ng sweet and sour, pero meron cheese doon mga mare, kayo na bahala mamili. Hmm. Dito naman tayo sa burger nila mga mare. Unlimited din to ha. Meron silang dalawang flavor. Merong classic and then cheese.
Yes, merong classic burger, cheesy burger.
Ayan.
<laughs>
Hmm.
Uy, grabe yung
Hmm. Hmm. Panalo din to. Meron din sila ditong only pasta na merong carbonara and spaghetti mga mare. So dito tayo sa carbonara nila. Favorite ko daw to dati eh.
Uy.
Mm. Mm. Mm.
Perfect ba yung pagka-creamy?
Perfect. Isa pa nga sa maganda dito, naka-unlimited drinks ka.
Unlimited drinks!
Mm.
Wow! Uy, juice!
Grabe. Kung naghahanap ka nga ng unlimited na lahat at wala ka na mga problemahin, dito ka na sa Legendary Wings.